Hello, Git! Kamusta po lahat? Ayan ang kuko ni Sir, oh. Napakadikit po yung kuko niya sa gilid. Ayan, tingnan niyo. So, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Decawan Mintal, Davao City, sa mga kalugit sa Garden. Sakit diri, sir, no?
Pero gituyok na daw.
Ha?
Lagyan na siya ba? Nagpoy.
Ang dako, oh. Ouch.
Wah. Adoy. Kaya plaka, be.
Dakila.
Kaya tikang-tikang karon.
Ayan.
Kaya tikang-tikang na siya.
Ang dako, oh.
Huwag ka muna mista kay niya.
Sa di may pista dayaw. May makakapitada. Humba.
Sigurado, no?
Kung cholesterol kasi ano ang ano sa cholesterol? Wala kami ginabatyagan. Ah. Kung pa-check up lang dira mo man ano.
22.
Mantika, di ba na?
Fatty liver. Hindi siya mag-cause for ano, hypertension.
Wala jud ka ginabatyagan.
Even ang hypertension, di na mapil.
Pero wala ka sakit imong dughan. Pero hindi pod ka high blood.
High blood siya pag imo siyang i-BP.
Muguro na ko ay murag feel ko cholesterol na ko. Sige ra mantika.
Pero wala pa ma-feel.
Oh, wala ko mo feel.
Pero pag BP mo, na ka sa 160.
Which is, pero ako kung ma-BP ko kay hindi man ko high blood.
Sa layo.
Pero ano mo gud? Kung high cholesterol Tapos BP, fatty liver, ano siya, prone siya sa heart attack ba?
Sa layo.
Ay, Diyos ko.
Amo na mo hadlok na nang wala gud ka pa check up check up tapos bigla lang ka na. Di ba kadalasan ng anak no?
Basta na mukaon, no? Kaon, kaon. Sudan, tagtulo, upat, rice, tulo, soft drinks.
Ah. Ako grabe ko magkaon kanon. Ay, as in grabe kaayo. Kung pwede ubuson na lang isa ka rice cooker mo.
Kaya kung moto, no, mugay ng trabaho tagtarong para makakaon.
Tama yun. Anak po akong ano, akong gina.
Pero nawala ang rice.
Ay, wala na kag rice.
Duha na semana, bawal na rice. Bawal rice, bawal pork.
Ay, bago lang ka pa check up di ay. Ano mo di ay. Kung wala ka nagpa-check up,
May disco man.
Padayon.
<laughs> Daya, padayon sa ano. Wow. Ana jud.
Padayon, sisig.
Mas kaunsa na lang kauno, no?
Oh. Karon na gulay dyan.
Ay, wala dyan na.
Mas hindi mo ganahan, gulay lang.
Karon more on gulay na ka.
Landang isda.
Say kung perminti gulay maluod pud oy. Ayun mga kalugit oh.
Ah,
Nakuha ni oh.
wala mo naman, masakit na.
Ha? Pero day ay imong sugar wala. Ay ko. Hmm?
Nasalba siguro ko sa hilot-hilot. Paghiling mo pahilot.
Ana di ay na. Adako oh. Hmm? Ay.
Wah.
Nindot imong kuko kay biska nagdikit na imong kuko hindi siya mamaga.
Ang ilong, ilong, ilong. Ang ilong, ilong, ilong.
Ayan.
Wow.
Dagan akong experience sa akong ingrown eh.
Tayo, tayo, tayo. Tayo.
Nagbanog. Nang hindi matanggal no.
Wow.
Pa-surgery na ito sa una.
Wow.
Pagtanaw na sa YouTube,
Bayot.
wa ko disipot eh.
Bayot man.
Ha?
Ah, mana, mana.
Nag-surgery na ang dami. Panawag na og ER.
May ganun okay lang.
Nang habang hulat ko sa doktor, tanaw ko sa YouTube.
Mm. Kung paano ioperahan.
Oo. <laughs>
Wala na tuloy.
Wala na, nidagan ko, gawas ko.
Uy, Jesus.
<laughs>
Pero naka-down ka na.
Wala kay ano man, kanang MaxiCare ba?
Ah, okay.
Yan mo na MaxiCare.
Okay raman di ay kay may insurance.
Insurance na talaga.
Kanang ano siya kay
Lain na siya, ano, pirahan kay
galing kay grabe kay ang
Tanggalon tanan.
ano man siya, kung diri mo, turukan tanan.
Hmm.
Anesthesia.
Anesthesia.
Sila Japon niya amigo.
Oh, dire gani kay may customer pod ko di apo niya doktor lulo niya.
Sila Japon sa amigo niya.
Giturukan diri oh.
Turukan na niya.
Sila Japon.
Kung isa lang katurok dili mabatyagan gyapon nimo ang sakit.
Kulang na yun, maintain dapat i-maintain na no.
Every 2 weeks. Para hindi siya maging ano. First time mo diri palimpyo, sir?
Kay edad ni Michelle na eh.
Di man.
Ay, nakapalimpyo na ka dire?
Nakalimpyo na ako. Wala na ako ipalong ako.
Nagawas ang
So, kalimpyo sa imo sa una.
Nagawas 35.
Babae na po. Nagubag na mga that time mo nang isa no.
Ate Vivian.
Lagi padayon.
Pangyo ako. Pakikuha sa akong food, be. Gutom na ko.
Ano ang pangalan?
Chai.
Chai.
So, mga kalugit, tapos na. Ayan. So, mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin ang notification bell para update kayo lagi sa akin. Ang Efficascent tayo pala ko tayo, be. Asa ang Efficascent? Daw pala ko tayo. Tuman, balik na yun. Ay, lagi pangapi. Ayaw withdrawal. Ayan, sir, okay na.
Okay na.
Thank you. Hindi na ako ibutang ay basin ko.